Hey guys, Gelo here ulit! So yun guys, gagawin naman natin tong Kyowa na to. So ang problema nito guys ay one, two, meron, pero yung three wala, di ba tol? So testingin natin to guys, saksak na natin to. Ayan, binuksan na natin siya para makita natin kung ano yung naging problema. Saksak na natin yan. Yan! So one, yan, umaandar siya oh. Yan, one, two. Yan, two siya. Yan, kita nyo, umaandar siya guys. Pero pagdating ng number three, makikita nyo guys ay sinusunog niya. Ayan oh. Sinusunog niya, di ba? So, ang problema nito guys ay motor na. So, kailangan palitan na natin ang motor to bago masunog yung yung motor kagad. Pero, tingin nyo guys, hindi naman siya nakakasunog. Oh. Try natin, pandarin natin. Ayun oh. Sunog siya. Pag yan, namatay na yung kuryente, tol. Pag yan, di ba, namatay, namatay na yan. Ah, hindi na gagana yan, tapos mawala na ng kuryente. Yun. So, pinasunog lang natin para malaman natin kung makakasunog talaga. So, yan, wala nang kuryente yan guys. So, hanggang dun lang yung pinakaputok niya. Yung ganitong mga electric fan, mas okay kasi kahit papano, hindi siya makakasunog ng bahay. Yan. So, yan lang yun. Sunog na siya. Ayan. two, three. Wala na siya, di ba? So, pag naiwanan mo siya na ganyan, three. Yan, three na yun, ah. So, yan na. Umaandar na lang siya na mahina. Tapos sumusunog na yan doon. So, hindi naman siya nakakasunog ng bahay. Huwag nyo lang siya lalagyan ng kurtina. Pag kasi nagkaroon ng kurtina at umusok at umapoy, so talagang makakasunog siya. So, ito naman kahit papano, pag oras na naman na nasunog niya na yung kuryente na yan, hindi na siya, hindi na siya makakadamay. O, hindi na siya, you know. So, wala nang kuryente. O. So, yun. So, wala nang kuryente siya, no? Nakasaksak pa rin yan, ha? Pero wala nang kuryente pumapasok. Kasi nasunog niya na yung pinaka wire. Pero yung fuse nito, alam ko buo pa to. Kasi hindi niya napaputok eh. Di ba? O, kasi ang trabaho lang nung, ng fuse, pag oras na uminit, papatayin niya yung kuryente na pumapasok. Ito kasi, ang nangyari, umusok na, umapoy. Kaya yung fuse hindi nag-off. Kaya susunugin niya yung, yung, ah, yung wire na lang. Tapos yung fuse ay okay pa. So gagawin natin dito, papalitan na natin ang motor. So balik ako kayo guys. Tatanggalin na natin yung motor nito. Ito, ito yung papalitan natin na yan. Motor lang yan. Tapos yung capacitor, kung ano, palitan nyo na rin. Para isang bago na lahat. So ayan.
So, yan na yung motor niya. So, babaklasin na natin yan. So, hugutin nyo muna bago nyo tanggalin, no? Ayan, hugutin nyo na para hindi kayo makuryente kung sakaling puputulin nyo yung wire. So, baklasin ko muna to at babalikan ko kayo. Ay, sa pagtanggal nyo nito, putulin nyo na yung mga wire. Ayan, putulin nyo na dito. Dahil di, dyan tayo magduduktong eh. Ito, putulin na, putulin nyo na to. Yan. Putol dyan, yan ang itsura niya. Sino yung makikita natin? Ito itsura ng motor niya. Uh, so, palitan natin to. Yan natin ang bago. So, yan ang itsura niya. Ito na ilalagay natin. Ayan. Yan. So, papalitan na natin ng ibang bakal to kasi tinabay yung motor niya. Saka yung uh, motor natin. Ayan, oh. So, pares lang naman din sila ng butas. Saka yung kapal. So, pares din naman. Ayan. No, so, ikakabit ko muna to, guys. Salpak lang naman yan. Pag ganito lang naman salpak niyan. Yan. Ganyan lang yan. Nandito yung wire sa likod. So, salpak ko muna at babalikan ko kayo. Balikan na rin ang capacitor. Ayan. Palitan mo na rin capacitor na yan kasi yung kanya ay one point two para dito sa motor na yan. So, sa atin, sa atin kasi, uh, ito na yung motor natin. So, magpapalit tayo ng one point five. So, yun guys. Natin nilagay yung wire niya. So, ang linya niya ay kulay red. Ito sa baba guys, ah, dito sa may switch. Yan nakalagay. Kulay red, tapos yung three niya ay kulay blue. Yung black ay kulay two. Ah, uh, two yung kulay black. Yung white naman ay kulay, ah, uh, kulay white ay one. Tama, one. Ayan, one. Ay, bossing.
Boss, kayo po ba yung gumagawa ng ano, yung isa?
one, two, three, four.
Yung washing machine?
Yung kapatid, yung tatay ko po.
Ah, father niyo ba?
So, yun guys. Ito yung one, yung puti, yung two, yung black, yung three ay blue. Galing sa baba, ah, tapos red naman sa atin, sa, sa three. Tapos yung red na to, papunta sa baba, ay linya. Kuha ba? Kita ba? So, yan yung linya niya na. Iba-iba linya yan guys. Iba-ibang tatak ng electric, iba-iba linya. Huwag niyo susundan yung mga linya na nilalagay ko. Testerin nyo, kaya buksan nyo yung ilalim para makita nyo kung ano yung pinakalinya. Huwag yung susundan to. Kaya sinasabi ko yung kulay para alam niyo kung ano yung mga ililinyahan nyo, no? So, ito yung dilaw ay capacitor na. So, yun guys. Testing natin. one. one. two. two. Ayan, two. Kita ba? <laughs> three. So, yun guys. Titapean ko muna to at babalikan ko kayo. Assemble na natin lahat. Tinipan na natin siya. Uh, masking tape yung ginagamit natin. Hindi ako gumagamit ng electric, electrical tape para sa electric fan. Kasi yung electrical tape, habang tumatagal, kumakawala yung dikit, no? Pero itong masking tape kasi guys, ah, uh, matagal siya. Ah, uh, madikit o madikit siya, hindi mo siya matatanggal agad-agad. O hindi siya kusa-kusang natatanggal. So, silagyan na natin siya ng date para sa warranty natin na dalawang buwan. Ayan o, four six two thousand twenty-five. So, ayan guys. Yan yung itsura niyan. So, lalagyan ko na ng L C at uh, test, uh, test, uh, try na natin, testing na natin. Lagyan na natin mga L C. So, one na natin. one. one. Natin, paigutin natin.
One, two, two, three. So yun guys, okay na to. Yan na yung problema. Yan na yung motor niya. Okay na siya. So pwede natin i-bigay sa may-ari. Ayan si Bossing. Shout out. <laughs> Ayan o. So yun guys. So, yan. Hanggang dito na lang vlog natin guys. Sana may natutunan kayo o may naturo ko kahit papano. So maraming maraming salamat guys sa pagsama. So paalam na.